Iba na yung tubo niya pag ano.
Gaya nito, overcut to. Tatanggalin ko lang to sa unahan. Dry skin. Siguro kung hindi bumaon yung kuko.
Mas maganda yung dikit niya kaysa sa kabila.
Oo nga.
Iba-iba ang tubo na niyan.
Yabing cut ng kuko, aba.
Ganyan yung tubo niya. Paano?
Balikan ko yan. Medyo didiin ko.
Sige lang. Hindi yan magre-reklamo. Siya lang pag natatanggal.
Dry skin to, punong-puno ng dry skin. Ayan o, tigas pa rin.
Laki.
Kaya man ako nararamdaman sakit eh. Kaya pinangalukay eh. Pero talaga po sa linisan ako, naaray talaga, nakaurong talaga yung mga paa ko niyan. Kasi ganun sila magsundot, pailal pa ganun. May technique pala bawat kuha ng ganyan.
Yes po.
Para hindi masaktan ang customer.
Sorry.
Sige lang po. Hindi naman masakit. Masarap nga eh.
Ang kapit nga niya.
Alam mo yung ano, yung tawag dyan?
Balikan ko.
May tawag dyan yung dressing pag inaano eh. Kaya sasabihin parang sarap na sarap ka pa eh.
Ang kirot kaya nito. Pag ito yung tinatanggal.
Kumikirot. Talaga makirot na talaga. Tiniis ko talaga. Hinintay ko talaga yung oras ko. Yung araw ko na malinisan siya.
Yung gaya niyan.
Ang nararamdaman mo sa pusher pag inaano niya. Parang tubong mga barado. <laughs> Asawa ko takot magpalinis ng ganito. Doon sa may parlor namin. Natatakot siya. Kasi nga malaki mag-cut. Sabi niya ayoko. Ang laki-laki mag-cut. Mga nakikita kong nililinisan nila doon. Ang laki ng kukong tinatanggal nila doon.
Aba, aba, aba.
Lumalab.
Kasi ito, naipit na to ng kuko. Eh, ayaw ko namang magtapyas na ng kuko.
Kaya inano. Mm.
Kaya, gaganituin ko na lang kasi overcut na siya eh. Pero hindi ka nasasaktan, ma'am.
Hindi po.
Ang kapit niya.
Manhid na sa ano.
Wala. Pero pag nagpapalinis talaga ako, kahit sa niya nataas talaga yung kuko. Mataas talaga yung paa ko. Hindi naman siya nag-ano, totoo talaga yun. Minsan kinakapitan ko pa kayong ganito ko, ma'am, pag inaano, talagang sobrang sakit para lang wag ko lang maitaas.
Mm.
Kaya matagal kami maglinis ano, 4 na oras kasi ano naman siya maglinis, kaso hindi lang niya ano yung technique. Pero hindi niya masyado nasasaktan yung customer. Ang sarap naman.
Ay, sorry.
Sige lang. Baliwala lang yan, ma'am.
Yung kuko yun, mama.
Mm.
Yan. Yan yung umiipit sa dry skin.
Mm.
Hindi na dapat pwedeng tanggalin yun. Kaya lang bumaluktot.
Pag ganun na siya.
Hindi pwedeng.
Papasok yung tubo.
Opo. Kaya kailangan mong tapyasan ng kaunti. Ayan.
Sige lang. Parang wala nga lang, oh. Kuko yan, nalagatok ko.
Dry skin yun.
Dry skin po yun?
Opo, wala na pong kuko dyan, ma'am.
Parang kala mo kuko eh, no? Lumalaban siya.
Makapit lang po talaga.
Mm. Pero pag iba naglinis niya, ma'am, ay Diyos ko po, sabi sa inyo eh. Kakanda, ano ako dyan eh. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung paa ko. <laughs>
Yan. Yan. Di ba sakit?
Hindi ba? Sige lang ba? Mataas talaga ang tolerance ko sa ganito. Sa paglilinis, ano na kuko.
Kapit.
Ayaw sumama eh, no?
Sige, balikan ulit kita.
Uy, sumama ka kasi mag-i-SM tayo.
<laughs> Ano yun? <laughs> Tata!
Di ba sa bata?
<laughs> Oh.
Oh, sumama ka, mag-i-SM tayo.
Matulog ka na. Para mamaya alis tayo. Ma'am, medyo dinidiin ko ha.
Sige lang po. Wala pong problema na ako, ma'am. Sanay na ako masaktan.
Hmm?
Nagugot.
Mugon.
Naalala ko yung washing natin, anak, sa Bicol. Yung iniwan ko dun sa malaking bahay natin. Busy ang anak ko. Kasi yung may dryer sa washing. Mura pa yung dati, bili ko na 3,000 lang. Ngayon kung magkano na yan. Shark.
Dikit mo talaga.
Sarap. Ang sarap mo.
Dikit nga niya, ma'am eh. Oh.
Ang talagang madikit po talaga. Kaya pala hirap sila, hirap yung hindi talaga ano maglinis. Ano po, ma'am, no? Kaya na ano nila, nasusugatan talaga nila. Kasi mahirapan talaga pala talaga sila. Magaling na kayo talaga. Hindi kayo magaling. Ako, napadugo na yan na <laughs> baka dugo dyan na.
Naagos na ba?
Pag talaga nalinisan yan.
May part po kasi talaga dito na dapat tanggalin mo para sumama lahat. Sorry, ma'am.
Hindi naman po. Wala nga ako nararamdaman. Kaya pala sinasabi na nililinisan. Pag sinasabi niya, sorry ma'am, sabi, hindi, okay lang. Ilalagay ni ma'am niya sa post, maganit na dry skin.
Magganito, Dre.
<laughs> Tiga Muntinlupa.
Sorry.
Hindi po, masarap nga po. Gusto ko yung mga ganyan, yung mga ano.
Yan. Lo, grabe ang dikit niya. Pero meron pa.
Galing mo maglinis talaga, madam pala eh. Kaya pala pinupunta ka na pinupuntahan eh. Kahit anong hirap, walang hindi kakayanin.
Nakakapanggigil din eh. Relax ka lang, Ann. Huwag mo munang panggigilan. Balikan mo ulit.
Ayan. Paano sila mahirapan?
Kaya yan mamaya, ma'am. Nagpapakipot lang yan.
Nagcha-challenge siya dyan. Kumbaga sa babae, gusto ay ayaw, ayaw pa, no?
True.
Sabihin, eh, ayoko nga. Pero gustong-gusto naman. Pag wala, hinahanap.
Yeah.
Pag nandyan, nabubwisit. Maligalig ang babae talaga eh. Pero ngayon, iba na.
Lalaki na maligalig.
<laughs> Hindi makakali sa isa. Madami gusto, madami. Ewan ko lang itong mga boyfriend ng anak ko.
<laughs>
Pag tumatanda lang ay nagtitino. Pag bata pa ay maliligalig. Eh, ilan taon po yung mister ninyo, madam?
Ano po, 38. Mas matanda po ng 7 taon.
Parang mo ako ng 38 yun. Kala mo lang mga 35.
Di ba? Sabi ko sa'yo, ma'am eh. Nakukuha din siya sa ano.
Pakiusapan.
Huwag mo kasing biglain. Ayaw niya ng bigla.
Baka ba?
Gusto niya yung dahan-dahan.
Gusto ay dahan-dahan. Na-challenge si ma'am sa kuko.
Yes.
Yan lang talaga yan. Laging yan ang pinaka ano.
Makunat po eh.
Ito, hindi ito masyado. Yan yung kanan na yan.
Ang kagandahan po sa kanya, kahit ganyan na madikit siya, hindi siya yung sensitive. Kaya okay lang.
Hindi ba?
Hindi duguin, ma'am.
Hindi ba? Eh, bakit po sila? Napapadugo nila lagi yan.
Meron pong ganun, ma'am, talaga. Pero hindi ko alam.
Kada gaganunin pa lang niya, ma'am, pag sinandot siya sa unahan, ay asahan mo na yan. May sugat na lalim.
Baka napadiin po. Ito medyo dudugo ng konti. Kasi ang lalim.
Kung nakita ninyo, ma'am, dati ang kuko, talagang wala ka na makikita ko. Kaya tinigilan ko doon sa parlor na yan. Grabe talaga yun.
Ang tagal talaga dito.
Ay, naku, ma'am.
Bilib na bilib talaga ako eh.
Hindi ko pa nga nakikita yung kagandahan ng kuko mo. Yung gaya ng ganyan. Yung aapaw talaga yung kuko, ma'am, kahit malalim.
Mm.
Meron pa kasing mga nakasabit-sabit eh.
Mm. Dati na nagbahay-bahay ka rin po, ma'am, ng ganyan.
Diyan po ako nagsimula, ma'am. Bahay-bahay.
Dito lang.
So, dito lang sa phase 5. Pero oh, papapapap. Hindi na pwede. Manipis na. Pero simula lang na dinadayo na ako. Hindi na ako na.
O dahil nag-page kayo. Malaking tulong din ni Meta eh, no?
Opo. Yan, hindi na kailangan maghanap ng customer.
Mm. Sila na pupunta.
Kung saan na lalapit. Dikit, ma'am, no?
Hindi po.
Tula na. Ibig sabihin, manipis na. Hindi lang maganda yung pagkuha, puro putol-putol kasi makunat. Namula na eh.
Okay lang yan, ma'am. Hindi naman yung mamamaga.
Tama po. Kasi wala nang kukong <laughs> maitutusok doon.
Mm. Mm.
At natanggal na. Dito muna tayo ulit.
Mas matindi pa niya yung nagaganap sa akin pag talaga sila naglinis, talaga matindi yan. Talagang nakakirot sa gabi. Kasi nga, natusok talaga yung neighbor sa ilalim. Kaso wala naman dugo, ma'am eh.
Namula na po. <laughs>
Namula lang. <laughs> Pero di naman nagdugo.
Ibig sabihin po ay manipis na yung ano.
Ayan lang talaga. Pag namumula, manipis.
Konting pagkakamali na lang. Sisante ka na.
Parang sa asawa, konti na lang. Konti na lang pasensya ko sa'yo.
<laughs>
Paubos na. <laughs> Mindanao, edi ano siya, Muslim ang salita, hindi, Bisaya.
Hindi po. Ilonggo po siya.
Ah, mahinahon magsalita ang mga Ilonggo. Galit na mahinahon pa din. Ang mga Ilocano naman, ano, kala mo naman eh galit, pero hindi naman. <laughs> Yan ang sarap niya, ma'am. Promise.
Masakit na Makati, ma'am, ano?
Hindi siya masakit, makati lang.
Ay. Ayan, sige.
Promise.
Kapit nga. Ayaw matanggal, oo.
Pero hindi masakit. Promise.
Ayaw matanggal.
Ang sarap talaga.
Oo, nakuha na.
Yan na. Madikit, madikit.
Oo, madikit talaga.
Ayun, meron pa, oh.
Hindi siya nakukuha.
Ito, nakuha na konti. Ayun, may konti na lang. Napalapit tuloy yung dalawa. Ayun, no, ayaw kasi, oh.
Ayaw sumama. Pupunta tayong SM, sumama ka.
Naputol pa nga.
Magalit eh. Sarap.
Pero konti na lang. Pag di ko to nakuha, tutusukin ko to. <laughs> Hindi ko nga makuha. Ayoko kasing bawasan yung kuko kasi overcut na.
Okay lang. Di ba nakaraos ang kuko pero hindi ka nasaktan.
Ma'am,
Dami rin palang ano ni Madam.
Dahil cutex, nagulat ka ha.
sabi ko sa'yo eh.
Kanina, naghahanap ka ng cutex. Ang sarap pag na ano, ang sarap oh.
Nahugot ng gano'n.
Sarap. Pag mahugot siya ng gano'n, sarap oh. Alam mo yung ano, parang gusto mo na lang hugutin ng hugutin.
Wala, ma'am eh. Ayaw nga sumama eh.
Kaya nga eh, makulit din eh, no?
Makapit. Pero pag tinanggal mo ang kuko nito, dala yan agad. Kaya lang overcut. Sorry po.
Hindi na babalik yan, ano ma'am?
Babalik yan, ma'am. Basta huwag mo masyadong magpalinis na.
Ang mga tama yung mga 3 months, ano?
Opo. Para bumalik po yung lapad ng kuko. Pero to, pag bumalik ang lapad, sasakit yan. Kasi yan, babaon yan sa gilid. Naman to, ma'am. Kasi mas malapad pa naman yan. Oh, excuse me, kaysa to.
Siguro kung malapit ka lang sa akin, siguro dadalhin ko, kada ikalawang linggo ako. <laughs> Papaschedule ako.
Tataguan naman kita.
<laughs> Magtatagal tayo. Sasabihin ko, nakapaskil dyan. Sa kaya si Julie ah. Hindi ko na nakikita ah.
Nakarating na dito sila mama mo?
Ay, opo. Dati na din pong tumira yun sila.
Ay, dati.
Nangupahan sila dito malapit sa...
Ay, dati. Umuwi lang sila sa Pangasinan.
Opo, kasi nawala ng trabaho yung ate ko na nasa Macau noon. At nag-pandemic po.
Nasa Ay, oo. Pandemic talaga, promise. Pero nag-abroad na siya.
Wala na, ma'am.
Ah,
Nag-ano na lang sila ngayon. Online, online ng pagkain.
ah, oo.
Kasi mahilig talaga yung magluto.
Ah, talaga. Ikaw din, mahilig ka din.
Hindi.
Ay, hindi mo siya
Alam lang ako, ma'am, pero hindi ko talaga ano ang pagluluto.
I hate mo din.
Ito na lang. Padekwatin mo na lang ako ng ingrown.
Ah, kanya-kanya talagang ano eh, no?
Ang ate ko ang daming alam lutuin na pagkain.
Pagkain. Kakanin.
Kakanin. Mahilig sila eh. Masarap sila magluto, mag-asawa. Yun yung ano nila.
Mm, talent.
Yung lamig nito, madam, hanggang taas.
Kanya-kanya.
Hindi po, kalahati lang po ng hagdan.
Ah.
Kasi baba lang aircon eh. Ang lamig kasi baba lang. Baba. Hindi siya pataas.
Mm.
Pero kung nasa taas ang aircon, bababa yan.
Isa pa.
Mm.
Ganun.
Hmm.
Opo. Ganun, bakit yung baksak kasi ng lamig?
Baksak ng lamig. Masarap naman ang kinukulikot ni madam.
Bababa, itataas na tuloy ni madam yung aircon.
Naku, wag na. Ang mahal magpa-install.
Tama. Totoo. Kaya sa akin, magkano yun?
Ang install ang pinakamahal.
Hmm.
Kaya nga po eh.
Magkano ang siningil sa inyo?
7.5. Dati
8,000.
Hmm, mahal sa kanila.
8,000 po? Ah, 7.5 sa Manila.
Opo.
Hmm. Eh, baka 8,000 na rin ngayon. Matagal na tayo nagpa-install eh.
Ah, baka.
Di pa pandemic nun eh.
Kasi nga, sabi nila, yung ano daw, yung warranty, pag nasira, gano'n.
Hmm. Tapos magpalinis ka niyan.
Sa kanila, libre muna.
Ngayon.
6 months.
Hmm. Sa amin, ano na eh. Nagpalinis ako sa kanila, ang mahal eh. Inabot ako ng ano, magkano palinis ko nun? 3,000. Oh, ngayon, pinapalinis ko doon sa kapitbahay namin dahil yan din naman trabaho niya. 1,000 lang. Malaki na tipid ko. Kaya ang sarap talaga niyan dyan sa gilid niya.
Meron nga dryskin, ma'am, na... Teka. Sorry.
Sige lang, hindi na masakit. Pero kung hindi matigas ang tolerance ko, siguro tinantanan mo.
Ay, malamang, ma'am, kasi ang sakit kaya noon.
Alam mo yan po talaga mas. Pero ako hindi ko na anong sakit. Masarap eh.
Ito. Ingrown pa yan. Ayan, ayan. Teka lang ha, subukan ko lang, ma'am ha.
Hmm. Sige lang po.
Kasi parang bumaluktot.
Yan, nararamdam mo. Sarap. So, gusto ko yung may nararamdaman ako. <laughs>
Grabe naman to si madam. Yeah. Pailalim kasi yung ano niya. Sana mabilis ka na lang tanggalin. Kung hindi, tatanggalin ko na buo kuko nito.
Ay, ma'am, huwag naman. Baka hanapin ng asawa ko.
Ay.
Sabi, saan ka nagpalinis? Eh, talagang linis. Pati ko nawala na.
Inubos na yung kuko mo.
Ang sarap talaga dyan. Sa parte nga na yung Makati na ano din.
Yun. Yan. Hugot ko na. Meron pa konti.
Matigas talaga ulo eh, no? Hindi naman matigas ang ulo ko.
Opo. Yung paa niyo po. <laughs> Sorry, madam.
Sige lang po. Wala nga po ako nararamdaman. Malamig din pala ang phone kasi ang akin, ano eh. Ano yung tatak ng ating anak mo? Aircon.
CL, aircon?
LG? Ay.
UCL.
TCL. Hindi sa kwarto ko, hindi.
Smart, Samsung.
Samsung sa kwarto ninyo.
Parang mga bago pa ang gamit ni madam eh.
Kaya ang kuryente namin, laki rin na binabayaran eh.
Parang bago pala aircon niya, madam.
Opo, ma'am. Nung ano lang siya, nung May.
Di ba, ma'am?
Opo, totoo naman.
Yung lamig kasi niya, yung electric fan na yan, yan yung ano sa'yo, hindi ka pares na ng electric fan na puti.
Parehas na kami electric fan eh.
Kala ko nga nasa bahay ako eh.
<laughs>
Nagpabibili ng electric fan itong anak ko eh. Sabi ng papa niya, ang dami namang electric fan. Ayoko dyan kay
Hindi ko kasi kayang matulog ng walang hangin sa kwarto. Feeling ko kulob.
kahit naka-aircon.
Kahit naka-aircon?
Kahit naka-aircon. Opo. Hindi ko talaga kaya walang hangin.
Hindi niya ano.
Hmm?
Feeling ko mahihimatay ako.
O ganun?
Gusto niya may hangin.
Parang kulob ako eh. Parang suffocate ako. Gusto ko meron malamang hangin. Kaya kahit maliit na electric fan lang.
Diyan natagalan si ma'am sa isa kong daliri.
Opo, kasi gawa ng mga nakasingit na dry skin na akala mo napakalaki-laki ng mga dry skin na natatanggalin mo eh, gatukmol na lang.
Napakaliit na lang. Ang tigas pa ng ulo.
Ayaw pa sumama.
Nararamdaman niyo po ba yun? Mga nahugot na hibla-hibla.
Hmm. Hmm. Ganda ng kuko, oh. Sarap. Hugot yun, ah.
Okay na.
Mahirapan siya.
Napabuntong hininga na lang ng malalim. Wala eh.
Pag di ano, no.
Pero hindi talaga ako, hindi ako kumbinsido sa linis ko doon gawa ng ano, sobrang dikit. Ang hirap linisan pagka ano, putol-putol.
Madikit. Na pinuputol talaga nila eh, no? Pag di nila kayang kunin.
Madikit pati mo. Puputol pa rin.
Ang galing ni madam.
Mapaunahin ko nyo.